Maayong hapon. Ang atong ebanghelyo karong adlaw naghisgot kabahin sa ambisyon ni Santiago ug ni Juan nga makalingkod sa tapad ni Kristo sa langit. Mga igsuon, dapat lang naa tay ambisyon. Kay ang tawo nga walay ambisyon, mura nag bangka nga walay timon, so walay direksyon. I would like to address this alang sa mga estudyante, mga graduates, and young and working professionals nga gikan sa kapobrehon sa una. Ang akong pangutana, nganong gusto kang maprofessional? Nindot unta kon sincere and true ang atong intensyon. Akong iisa gikan sa kapobrehon ang akong pamilya, nothing more, nothing less. Well and good. Pero kung nasuko ka sa imong kapobrehon ug imo nang gikaulaw, niay upat nga posibleng mahitabo. Number one, imong ikaulaw imong itsura. Maunang dapat naa ko aning sakyanana, naa ko aning cellphone, ing ani akong sinuotan kay dili na ko pobre tanawon. Ikaduha, naay tendensing mobalos. Example, magpulis ko kay bantay lang ng mga nagpakaubos nako kay pobre mi. Kahadlok ba? Ikatulo, naay tendency nga mangurakot kay gikaulaw ug nasuko man sa kapobrehon, dapat dato ko, mangurakot ko. Ug ikaupat, kuyaw kon mamanager, mahimong boss, istrikto sa mga naas ubos, taka lag pangasaba. Mga igsuon, atong tan-awon, hinaot pa unta, wala ta nabilong anang upat. Kung nalimot mo, balikan ning video ug pamalandungi pag-ayo kining upat nga posibleng mahitabo kung nasuko ta ug gikaulaw nato ang atong kapobrehon, maapektuhan ang atong ambisyon. God bless!